Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang hindi talaga sila titigil hanggat hindi na uubos ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ang naging instruksyon ng marami sa ating mga kababayan matapos ang kumalat ng balitang next in line na nga daw talaga ang newly re-elected senator ngayon na walang iba kundi si Senator Bato de la Rosa sa aarestuhin kaugnay sa di umano'y war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, mainit ang pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang mukhang malaki daw di umano ang posibilidad na susunod na aarestuhin si Senator Bato de la Rosa kaugnay sa di umano'y madugong war on drugs ng dating administrasyon na pinamumunuan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon pa sa nakalap nating balita ay kung naaresto si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ipinadala sa The Hague, Netherlands para doon litisin, ay hindi din daw malabo na arestuhin din nila ang mga taong sangkot para matupad o mapatupad ang war on drugs noon ng Duterte administration. Ay isang araw di umano dito ang dating P N P chief at ngayon ay re-elected senator na walang iba kundi si Senator Bato de la Rosa. Ayon pa sa official report na nilabas ng Inquirer dot net sa kanilang official website. From Inquirer dot net, De La Rosa may be arrested over drug war if I C C asks Bersamin. Manila, Philippines. The Philippines may arrest a senator who served as a police chief during then President Rodrigo Roa Duterte's war on drugs if the International Criminal Court or I C C issues a warrant over the campaign that left thousands of suspects dead and the top aide to President Marcos said on Wednesday. Executive Secretary Lucas Bersamin told Kyodo News that Senator Ronald Bato de la Rosa would receive treatment similar to what we did to Duterte, who was arrested by Philippine police in March for alleged crimes against humanity over the killings, following a warrant issued by the court in The Hague. Although the Philippines withdrew from the I C C in twenty nineteen under Duterte, authorities are obliged to cooperate with court warrants as the country remains a member of Interpol, which facilitates I C C warrants. Bersamin, a senior member of Marcos' cabinet, spoke after De La Rosa won re-election with the third highest number of votes among contested Senate seats in the Philippines midterm election in May. If there is an Interpol notice, we proceed, but if the Supreme Court comes out with a ruling that says You must afford full due process before you surrender anyone. That's that we are going to do, Bersamin said. End quote. Matapos nga naging balitang ito ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na hinamon ni Senator Bato de la Rosa ang kasalukuyang administrasyon na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na arestuhin na agad siya at ulitin nila ang kanilang nagawang mali na ipaaresto si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at dalhin sa luyang hukuman. Ayon pa sa official report nilabas ng Inquirer dot net sa kanilang official website, from Inquirer dot net, De La Rosa to Palace, go ahead and arrest me too. Senator Ronald Bato de la Rosa is challenging the Marcos administration to also arrest and take him to the International Criminal Court or I C C, like it did to former President Rodrigo Roa Duterte, his commander-in-chief, when he led the Philippine National Police in implementing the ex-leader's brutal war on drugs. If they want to make the same mistake again, then go ahead, he told reporters in a phone interview on Thursday that what they did to President Duterte was a very big mistake, and if they're willing to do the same mistake again, then they can do the same. De La Rosa, who was Duterte's first P N P chief, was reacting to remarks made by Executive Secretary Lucas Bersamin in an interview with Japan's Kyodo News on Wednesday. Bersamin said that the senator would receive treatment similar to what we did to Duterte, who was arrested by the P N P in March following a warrant issued by the court in The Hague, the Netherlands, for alleged crimes against humanity. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hininga at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, Scare tactics, yan magagaling si Bongbong Marcos na gumagawa ng kabulastugan at kamalian sa kapwa niya Pilipino. Senator Bato, God gave not spirit of fear, but a courage of strength to your protector and your defenders, the Holy Spirit of God, and those Filipinos who love you and support you. And thank you, Jesus, in your mighty name. Amen. They will do this to cover up the Polvoron issue. Mga gahaman talaga sa kapangyarihan. Hindi natutulog ang Panginoon. God save the Philippines. Patunay lang na umaabuso na sila sa kapangyarihan kung sakaling uulitin nila kay Senator Bato ang ginawa kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nakakatakot na mga ganitong senaryo. Kung true man yan, meron na kakausa si Tatay D or Tatay Digong. Pero malaking pagkakamali na ang pagkidnap kay Tatay Digong, huwag na nilang sundan, baka magrally na ang taong bayan laban sa mga bangag government. Kung walang jurisdiction ng I C C sa Pilipinas, paano yan? Wala na talagang ayos ang justice system natin ngayon. Ang hirap may tatlong taong hintayin, saka sila naman habulin.
Puro na lang illegal. Sige Bersamin, itapon ka namin sa West Philippine Sea. Nasanay na lang na pagkaluno ang kapwa Pilipino sa I C C. Maghanda tayo mga Pilipino, dyan mangyayari na magkamali ulit. Lalabas tayo kahit anong mangyari, laban lang. End quote.
Uh, bigyan natin ng opinion, reaction itong article ng Inquirer dot net. Tungkol ito sa napapabalita na si Senator Bato de la Rosa, eh, nakahanda ang administrasyong ito na arestuhin siya once na mag-request ang I C C tungkol nito. So ito, title ng article, De La Rosa dares Palace to arrest him. Go ahead, repeat your mistake. <laughs> Sige, arestuhin niyo ako. Uh, nagkamali na nga kayo, sige. Ulitin niyo yung pagkakamali. Ganon. Former top cop turned lawmaker Senator Bato de la Rosa dared President Bongbong Marcos Junior administration to commit the same mistake again by surrendering a Filipino citizen to the International Criminal Court. De La Rosa is speaking to reporters in a phone fax interview on Thursday, made the remark after Executive Secretary Lucas Bersamin opened up about the matter, detailing that the senator would receive the same treatment as Duterte, who was arrested by Philippine police in March for alleged crimes against humanity. Hmm. Ito, ang statement ni Bato, if they want to commit the same mistake again, then go ahead. They can do that if they want to make another mistake. What they did to Duterte was a huge mistake. And if they are willing to make the same mistake again, then they can do the same, De La Rosa said. The senator contends that the sudden talks surrounding the I C C and the potential arrest warrants against him are merely an attempt to bury the issues hounding First Lady Liza Araneta Marcos and her alleged link to the death of Juan Paolo Tantoco. <laughs> Pantabo, no? Diversionary issue pala ito, according to Senator, ano, para may ibang mapag-usapan, para makalimutan na yung coke overdose issue. <laughs> Ay, nako. O, ito sabi ni Bato, Senator Bato. They often do that. If there's an issue being thrown against Malacanang, now there's an issue about the First Lady. Now what they're doing is to make an issue about the I C C and a senator in order to divert the issue. People in Malacanang do that. They make rehash issues into a new one and recycle it to divert people's attention. Okay, matagal naman ito. Noon pang March, uh, pagka-aresto ni P R R D, ayan, mayroon nang lumabas na susunod daw si Bato, susunod si General Albayalde, uh, basta alam ko, limang police general ang isusunod. Uh, may bali-balita rin, kasama si Senator Bong Go, si uh, V P Sara. Ayun, matagal na yun.
So ngayon, tingnan nyo ha. Mainit yung issue tungkol sa coke overdose. Ito, bigla. Nagpa-interview, may interview kunuhay ang Executive Secretary at yun, tinanong tungkol sa uh, I C C arrest ni Senator Bato at sinabi, yes, law enforcement agencies can arrest him pag mayroong, pag humingi ng tulong ang ano, pag humingi ng tulong ang I C C. So ang tanong, meron na bang arrest warrant galing I C C? Meron na bang ano ito? Uh, Interpol communication? Sumagot ang Malacanang, si Usec Claire Castro, sinabi, wala man daw. Wala. Eh kung wala, eh bakit inilabas itong issue na ito? <laughs> O, di ba? Tabon-tabon. <laughs> Tabon-tabon para hindi mapag-usapan. Ano pa? Mm-hmm. Okay. De La Rosa declined to elaborate on the preparations he is making to tackle the I C C warrant allegedly pending against him. Anong gagawin niya? Uh, nung unang uh, lumabas itong issue na ito, matatandaanan ko, sabi ni Senator Bato, nung wala pang eleksyon na, kung mayroong arrest warrant laban sa kanya, eh, voluntary mag-surrender siya. At willing siya na dalhin siya sa The Hague, Netherlands para masamahan niya doon si Tatay Digong. Sabi ko, wow. Doon ko nakita yung malasakit, pagmamahal, loyalty ni Senator Bato kay Tatay Digong. Kaya napasaludo, pasaludo ako sa kanya. Kasi another option, pwede naman siyang magtago. Tignan nyo, si General Bantag, ilang taon na, mag three years nang nagtatago. Wala, hindi pa man nila nahuli. Daming nagtatago, General Domingo. Yung nakahuli ng malaking uh, volume ng uh, pulburon, siya pa ang kinasuhan. Oh. Kaya, isang option ni Senator Bato, kung mayroon, is pwede niyang iano yung immunity niya dahil separate uh, co-equal branch sila, Senado. Kaya lang sinabi niya na willing siya na magpakulong para masamahan niya si P R R D. But ngayon, iba na. Dahil number three senator siya eh. Kung sakaling matuloy na meron siyang warrant of arrest, magkaka, ano, hindi naman yung gulong na gulo, as in, madadagdagan ang uh, political instability sa bansa kung may I C C warrant of arrest at gagalaw ang gobyernong ito. Kaya nga, agree ako, yeah, commit the same mistake.
Ang taong bayan, nakakarami ha, talagang ano, lalong galit na nga, lalo na kaming taga dito sa Mindanao. Galit na kami sa nangyari kay P R R D, tapos aarestuhin na naman si Bato. I don't know anong mangyari kaming mga taga Mindanao and some parts of Visayas. So, laban lang, Senator Bato. Maraming tao, yung twenty-five million na bumoto sa iyo, nasa likod mo kami.
Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong article ng Inquirer dot net. Title, De La Rosa may be arrested over drug war if I C C asked Bersamin. Ito, nagpaparinig na sila. <laughs> uh, ito, may post si Dare to Us. May Interpol notice na ba? Nagpaparinig na ba si Lucas Bersamin? Sabi ni Dare to Us. So basahin natin itong article ng uh, Inquirer dot net. The Philippines may arrest a senator who served as police chief during then President Duterte's war on drugs if the International Criminal Court uh, issue a warrant of arrest over the campaign that left thousands of suspects dead, the top aide to President Marcos said on Wednesday. Ano yung thousands? Sabi, sinasabi ninyo, maabot ng thirty thousand alleged E J K. Nasaan? Sino-sino sila? Eh yung doon sa warrant of arrest ng I C C para kay P R R D, forty-three lang. O crimes against humanity na daw, forty-three. Mas madami pa yung Maguindanao Massacre, fifty plus. Tapos ngayon, wala namang ebidensya. Inamin ng D O J Secretary na wala. <laughs> Walang ebidensya. Kaya hindi sila makasampa ng kaso dito. Kaya walang ebidensya, kaya doon na lang sa I C C. Okay. Executive Secretary Lucas Bersamin told Kyodo News, Kyodo, uh, Japanese news ba ito? That Senator Ronald Bato de la Rosa would receive treatment similar to what we did to Duterte, who was arrested by Philippine police in March for alleged crimes against humanity over the killings, following a warrant issued by the court in The Hague. Although the Philippines withdrew from the I C C in twenty nineteen under Duterte, authorities are obliged to cooperate with court warrants as the country remains a member of Interpol, which facilitates I C C warrants. Bersamin, a senior member of Marcos' cabinet, spoke after De La Rosa won re-election with the third highest number of votes among contested Senate seats in the Philippines midterm in May. Yan. Itong sabi ng A S. If there is an Interpol notice, we proceed. But if the Supreme Court comes out with a ruling that says you must afford full due process before you surrender anyone, that's what we are going to do. Ay, salamat naman. In June, Duterte filed a petition with the I C C seeking temporary release to allow him to stay in another country. The court has yet, ano. It is up, sabi ni Bersamin, it is up to the I C C to make that decision. It's really a matter of us not having anything anymore to do with the case. Ganun ba?
Official government data show that six thousand two hundred people will, were killed in the brutal anti-narcotics campaign under Duterte, who served as president from twenty sixteen to twenty twenty-two, though human rights groups put the figure much higher. Oh, Kyodo News. Okay. So, ano ito? Parinig. Uh, but anyway, siguro naman, tinanong lang ng Kyodo News, eh, normal lang kay E S na magsagot ng ganon. Sana nga ganon. Sana nga walang I C C warrant of arrest. Kasi kung meron, I don't know what will happen. Biruin mo yan. <clears throat> Number three senator, uh, correct me if I'm wrong ha, matanda na ako, nasa twenty-five billion. Kaunti lang ang lamang ni Bam Aquino kay Senator Bato eh. twenty-five, dami nun. Isa ako doon. And maybe kayo, mga subscriber ko, isa din kayo. Papayag ba kayo na basta na lang arestuhin na naman ng administrasyong ito ang eh, number three Senator Binto? So, that's, that means disenfranchisement. Binaliwala nila ang boto ng twenty, twenty-five million Pilipinos kung gagawin nila yan. Kasi noon pa, may ugong-ugong ng balita na ah, pati si V P Sara mismo nagsabi, nakita niya listahan sa I C C na nandun sina Senator Bato, ah, Senator Bong Go at saka General Oscar Albayalde, sila yun. Plus may dalawa pang P N P General nakita sa, nasa listahan. So ito na ba? Uh, patuloy na panggigipit sa mga aliado ni P R R D. Sana naman hindi, kasi kung mangyari ito, lalong maging unstable ang political situation sa bansa. Tama na po yung isa. Uh, wala na po kaming magagawa dahil nandun ang aming minamahal na Tatay Digong, ang amin na lang dalangin. Ako, I am always praying uh, sa kalagayan ni P R R D na sana yung kalusugan niya, makayanan niya lahat ito, tulungan siya ng Diyos at yung interim release nila, sana ma-approve, yun na lang, dasal, di ba? Marami sa atin ang nagdadasal. So, sana wag nang dagdagan pa ng, ng political, uh, anong tawag ko dito? Kasi magre-react ang ano eh, magre-react na naman ang taong bayan. Pag uh, sitting senator, aarestuhin mo. And I don't know what will happen kung, kasi kung equal branches of government yan eh, Senate. Eh paano kung sasabihin ng Senate President na, no way! Hindi nyo pwedeng arestuhin ng, kasi kung ako ang Senate President, kung equal ko ang executive, hindi ko papayagan. Magka, uh, kahit ano. Kasi, nangyari na yan eh. May mga kongresista noon, aarestuhin sana. Nagtago lang sa Batasang Pambansa. Uh, Batasan five ang tawag eh. Sina, nakalimutan ko. Hindi sila naaresto ng pulis kasi nasa loob sila ng compound ng Batasan, yung kamara ngayon, Batasang Pambansa. Eh ganyan din mangyari niyan.
Co-equal branch of government, hindi nyo pwedeng arestuhin. Maliban lang kung mayroon na namang matapang general dyan na uh, baliwalay niya, oh, yun. So magkakaroon na naman ng dagdag kaguluhan sa politika sa bansa, which is not good for our economy. Sana wala ang ito. Uh, naintindihan ko kung minsan dahil kung tinanong siya ng uh, foreign media, eh okay lang yung ganong sagot. Kasi sabi niya, depende daw sa I C C. Okay?
Natin ngayon ang opinion, uh, reaction itong post ng News five, title, Good Luck po. Uh, pahayag ito ni Jose Claire Castro uh, tungkol sa Senate Bill ni Senator Imee, yung uh, Rodrigo Roa Duterte Bill. Nagkomento ang Malacanang sa inihaing P R R D Bill ni Senator Imee Marcos na layong patawan ng parusa at gawing krimen ang pagsuko ng isang Pilipino sa foreign jurisdiction na walang arrest warrant mula sa Philippine Court. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, bahagi naman ng trabaho ng mga senador ang magpasa ng mga batas na makakatulong sa bansa at hindi para sa pansariling interest lamang. So yun, uh, ito yung sabi niya, trabaho naman ng isang senador na gumawa ng mga, hindi oh. So inaakusahan ba niya si Senator Imee Marcos na itong Senate Bill, P R R D Bill ay pan, pangsariling interest ni Senator Imee? Ano sa tingin niyo? Uh, yung extraordinary rendition ang tawag dyan eh. Para sa akin, uh, nakakahiya yung nangyari. Pinagtatawanan tayo sa buong mundo. Merong isang abogado, uh, Luwalhati Vista. Magaling eh, palagi siyang nagpo-post. Uh, yung karanasan niya, nag-attend siya ng International Lawyers Conference sa isang bansa, no, sa abroad. Then, pinag-usapan yung nangyari kay P R R D. Nung mabanggit na yung nangyari nga, nga sinurrender ng Philippine government ang dating uh, Pangulo. Nako, doon daw sa table nga kung saan nakaupo yung abogadong ito, grabe daw ang tanong sa kanya ng mga kapwa niyang mambabatas na para bang sinisisi nila ang yung abogado na yon, bakit ginawa niyo yan sa dati niyong presidente kung sa amin yan hindi pwede, ganon. Yung mga mga international lawyer lawyers conference ito ha. Grabe daw ang uh, hindi ko ma- ma-explain yung ano, hiyang-hiya itong abogadong ito. Uh, nirarason na lang niya kung ano yung yung pronouncement ni Secretary Boying Remulla. Yun lang din sinasabi niya, kailang hiyang-hiya ako, sabi niya, sa nangyari. So nakakahiya.
Kaya, kung ako ang inyong tatanungin, opinion ko lang ito, maganda yung P R R D bill ni Senator Imee Marcos. Kung sa tingin ni Usec Claire Castro pang sariling interest ni Senator Imee, opinion lang niya yun. Okay, <laughs> opinion yun. To me, maganda yung batas na ganyan na maparusahan, gawing krimen, yung extraordinary rendition para hindi na maulit. Eh baka mamaya, nagawa nila sa dating presidente. So ibig sabihin kahit sino sa atin, pwede nilang isurrender, dalhin din sa I C C. Eh ayo, ayoko nun. Kung may kasalanan ako, dito ako lilitisin sa ating sariling bansa. Bahala nang makulong ako. Basta dito lang sa ating sariling bansa dahil may kalayaan tayo. We are a sovereign nation. Yung ginawa nila kay P R R D is talagang uh, nakakatawa. Isang sampal sa ating judiciary. Oh, ito. Speaking of judiciary na buhay na buhay. Kanina, na-vlog ko na, i-review ko na lang. Ang Supreme Court, pinatawan ng matinding parusa ang isang retired judge na kasi sa various violation, five hundred fifty thousand pesos ang multa ng retired judge. Tinanggalan pa siya ng retirement benefits. Bakit? Uh, maraming offenses eh. Natutulog sa kanyang korte habang ongoing ang hearing. Naninigarilyo sa loob ng korte niya, sala niya. Ano pa? Uh, naninigarilyo. Late palagi. Instead na alas otso trenta ang start ng session ng mga korte, alas onse, alas onse trenta na siya darating. And then, may mga kaso sa ibang branch, dinadala niya sa kanyang sala at nililitis niya, walang authority. And then, uh, binigyan siya ng order ng Office of the Court Administrator na mag-submit ng comprehensive report doon yung mga reklamo sa kanya. Hindi niya sinunod. So that's insubordination. Kaya pinatawan siya ng malaking multa, five hundred fifty thousand pesos. And then, yun. These are uh, proofs na buhay na buhay ang hustisya sa ating bansa. Mm, previously, may mga, mga, ano ito, inoverturn o pinawalang sala ng Supreme Court. Convicted sila sa lower courts. Pag abot sa Supreme Court, ano, dismiss yung kaso. Example, excuse me ha. <coughs> Yung mga maliliit na pasugalan, parang jueteng, yung mga local lang sa ating bar- barbaryo, munisipyo, convicted, makukulong, mamumulta. Pagdating sa Supreme Court, pinawalang sala. Kasi sabi ng Supreme Court, eh yung casino nga, sugal din yan para sa mga mayaman. Ginawa niyong legal. Tapos ang mga maliliit na tao, mga naghuhuwiting lang, kikonvict nyo, ikulong nyo. That's injustice, sabi ng Supreme Court. Ayun, napawalang sala. Ano pa, yung uh, isang tao convicted dahil parang libel o defamation, yung criticize niyang isang barangay official, convicted siya. Convicted, makukulong, Mamumulta. Pagdating sa Supreme Court, acquitted. Bakit? Eh, pag public official ka, in the performance of your duties at batikusin ka, pwede yun. Kasama yan yung batikos. Huwag kayong maging balat sibuyas, something like that. Kaya nga, buhay na buhay ang korte sa ating bansa. Eh, bakit nyo pa isurrender ang isang Pilipino sa isang banyagang korte? Kaya, to me, saludo ako kay Senator Imee kining P R R D bill para wala ng Pilipino na extraordinary rendition. Kung sabihin ni uh, Attorney Castro, pansarili lang ang ginawa ni Senator Imee, bahala na tayong mga taong bayan na humusga. Saludo ta ako, saludong saludo ako sa bill na ito, sana maaprubahan.
Posible umanong maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court para kay Senator Bato de la Rosa.
Sus Mariosep.
Ayon yan sa pasaring na pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na posible na raw arestuhin ang isang dating police chief nung panahon ng drug war. Para po sa detalye live mula sa Senado, nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños. Mean, meron na bang reaksyon mula dyan itong si Senator Bato de la Rosa?
Ruth, gusto lang daw i-divert ang atensyon ng publiko. Yan ang tingin ni Senator Bato de la Rosa doon sa pagbuhay sa isyu ng posibleng pagpapaaresto sa kanya ng International Criminal Court.
Tama.
Sa isa kasing panayam kay Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi niyang posibleng maaresto ang isang senador na dating nagsilbing P N P chief noong panahon ng drug war sa panahon ni dating Pangulong Duterte kung maglalabas ng warrant of arrest ang I C C.
Grabe. Uto-uto sa I C C.
Ruth, sabi nga ni Senator Bato, lumang issue na ang tungkol sa arestuhan. Pero bakit ito binubuhay muli? Giit niya, tila nalilihis lang daw o nililihis lang daw ng palasyo ang atensyon ng publiko mula sa issue na nagdadawit kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco.
Actually, mga Lods, no? Kung mangyari man yang aarestuhin na naman si Bato ng I C C, wala na talaga, no? Walang kakwenta-kwenta na talaga sa Pilipinas. At hindi nakikinig ang gobyerno, no? Kita, kita na nga nila yung reaksyon, di ba? Doon sa ginawa nila kay Tatay Digong. Tapos dadagdagan na naman nila ngayon ng another Pilipino na isusurrender nila sa ibang lahi. Grabe, no? Yung kakapalan at saka talagang katangahan nila. Talagang wala sila, wala na silang pakialam doon. Ang gusto lang nila, masunod kung ano yung mga nakaplano sa kanila. Kasi para sa akin, mga Lods, kung dakpin man si Bato ng I C C, wala na talagang kwenta ang justice system sa Pilipinas. Titignan tayo ng buong mundo na bansang sumusurrender ng sarili nilang kababayan. Di ba nakakahiya?
Hindi po ito ah, tinatanggihan at ah, hindi po sinasara ng Pangulo ang pintuan sa Vice Presidente.
Ang bait. Ang bait. Wow.
Lahat po ng maaari ang suhestyon na makabuluhan ay tatanggapin po yan kung ito naman po ay makakatulong sa taong bayan.
Wow.
Nananatiling bukas ang isipan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa anumang suwestyon ni Vice President Sara Duterte, lalo na kung tiyak itong makatutulong sa Pilipinas.
<laughs> Talaga pa?
Yes. Ang tanong, sino ba ang gustong makipagtulungan sa gobyerno ngayon? Kayo na lang. Gawin nyo na lang ang gusto niya. Huwag nyo na idamay si V P Inday. Idadawit mo pa ang pangalan niya. Tapos himala itong si Auntie Claire, ang bait-bait. Sobrang bait mo naman na, Auntie Claire. Ano yan? Naimasmasan ka? Nauntog ka? Or siguro nahihiya ka sa mga, mga ginagawa mo dyan. Di ba mga Lods? Nung last press con, ang bait niya. Sobrang bait niya with respect. Uh, polite siyang sumagot. Wow. Yan yung tinatawag na personal development. <laughs> Pero mga ilang araw na naman yan. High blood rin na naman. Mamemeloso pa na naman yan.
Ang I C C ay isang court of last resort, kaya nga meron siyang principle of complementarity.
Oh? Oh?
Ibig sabihin nun, kung kaya naman litisin ng maayos at patas ang kaso sa isang bansa tulad ng Pilipinas, ay hindi na kailangan pang pumunta sa I C C.
Tama.
But based on the deliberations of the International Criminal Court, it has they, they have come to the conclusion that, and I, I fully agree with it, that it will be so difficult to have a fair trial in the Philippines of a
Huh? Talagang putang ina mong matanda ka eh, no? Attorney ka, ang tanda-tanda mo na, nagpapaniwala ka talaga sa mga ibang lahi. Nagpapaniwala ka talaga sa I C C. Sabi ng joke no na to, sabi daw ng I C C, hindi daw magandang litisin sa Pilipinas ang mga cases ni Tatay Digong kasi baka hindi magiging fair. Tapos naniwala ka naman, joke no, sa ibang lahi. Tuta! Imagine niyo mga Lods, nagpapaniwala sila sa ibang lahi. Nagpapaniwala sila sa I C C. May sarili naman tayong jurisdiction, may sarili naman tayong justice system. Wala na talaga mga Lods. Alam niyo mga Lods, kailangan na talagang makabalik ang mga Duterte kasi itong sila joke no. Nako, bumabalik na naman sila ngayon. Guguluhin na naman nila ang Pilipinas.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ng like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.